Wala.
Pero may post ka ba, Kyosu, na ano, sana yung parang oh!
Oo nga.
Ay,
Parang waiting si Jaja, oh!
Naliligaw ka ba? The joke lang. <laughs> Joke lang po, joke lang.
<laughs> Ang kinikilig ng mga fans.
Nanliligaw ka ba ulit kay ano,
Oo.
correct.
Jaja?
Secret.
Sige.
Secret.
Ayan.
Pero, Kyoja, hindi ba kayo nape-pressure kasi, di ba, inamin nyo naman na mahal nyo pa rin isa't isa. Yung mga fans nyo, parang talagang gusto niya magkabalikan kayo. Hindi ba kayo nape-pressure na sana kayo ulit?
Magkatuluyan.
Yung ganon?
Nung una po, opo, na-pressure po kasi, syempre, sa kanila din po nanggaling na, yun nga, na-build up po kami dalawa. And, <clears throat> ayun, <laughs> na-pressure po talaga nung una. Then, sa ngayon naman po, medyo na-handle na po namin and ma-manage na po.
Sarap.
Tsaka pangit kasi baka mamaya magmukhang fan service.
Yun nga po eh.
Oo, parang ganon.
Po.
Parang ginagawang ano, parang baka kasi sabihin po nila kung maging kami, tas parang, ano yung clout?
Oo.
Clout chasing daw po. Pero hindi naman po. Kasi kailangan po namin maging professional para sa future po namin. And syempre, magkaroon po ng business. And ayun po, talagang number one rule po is career and magkaroon po ng business para yung mga pera po na nailalabas, bumabalik po sa atin.
And then,